Mapagpalang umaga sa lahat-lahat, mga kamusang. Hunting na naman tayo. Kasama natin si Bro Steve Mutya, Steve Ari. Punta tayo sa sapa. Manghahunting po tayo ng mga iba't ibang mutya, mapasyel o mga kahoy na lusot o baging na pulupot, kahoy na pulupot. Yun, ito yung view. Sige, cut muna natin. Ayan po mga kamusang, nakakita na tayo ng kabibi na libon. Ito yung may taglay na protection sa bala at patalim, depensa sa mga masasamang tao. Ito yung nakuha natin. Dito po ako mga kamusang. Naghiwalay kami ni Bro Steve Mutya para makahunting kami ng maayos. I-cut-cut lang natin yung video kasi sa TikTok ay nasa 10 minutes lang yung video. Kaya hindi po tayo magpapatagal-tagal. Kung ano lang ang makita natin, yun yung ipapakita natin video. Sige po, i-cut-cut lang natin. Ito naman yung nakita natin mga kamusang. Sa wakas nakakita rin tayo ng malaking suso. Mayroon akong malaking kabibi at saka taklobo. Suso na lang kulang. Ito po, napakaganda. Ayan po. Ang ganda. Dito ko po nakuha. Nauna tayo kay Bro Steve Mutya. Dito tayo sa sapa. Yun, konti lang yung tubig. Ito ay galing sa bundok. Doon siguro galing. Medyo matagal-tagal na rin na hindi kami nakahunting dito. Yun, cut-cut lang natin mga kamusang. Ang ganda. Talaba po ito mga kamusang. Talaba na naging bato. Ayan po. Talaba. Yun, pasensya na po sa video natin, nakat-cut. Eh, hanggang sa 10 minutes lang yung pagbablog natin eh. Ayun, shout out na lang po sa inyong lahat. Layo pa ni Bro Mutya, Steve Mutya. Mag-isa muna tayo dito. Taklobo po mga kamusang. Ayan o, taklobo. Ayan, taklobo po ito.
Kabibi, mga kamusang. Kabibi na naging bato. Layo na natin ni ano, layo na tayo kay Steve Mutya. Papahinga tayo. Pag may makita tayo, pakita ko sa inyo. Papahinga tayo, dito tayo mag-aantay. Kabibi na naman. Dito tayo. Paikot-ikot lang tayo dito, mga kamusang, habang tayo ay nag-aantay kay Steve Mutya. Kaya i-post-post lang natin, no? Para hindi masayang naman yung oras. Kabibi na naman. Pauwi na kami. Lusot na baging sa kahoy. Lusot yan. Ito. Daming lusot niyan eh. Pauwi na kami. May nadaanan pa na tawag dito, tulya. Ayan po. Pauwi na kami.